Amang makapangyarihan, sa gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa mga biyayang iyong ipinagkaloob sa amin, sa mga araw na puno ng saya at mga sandaling nagbibigay inspirasyon. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok at hamon, kami ay natutong lumingon sa mga nakaraang biyaya na iyong isinangguni sa aming buhay. Sa pagninilay-nilay sa mga nakaraang tagumpay, kami ay humihingi ng lakas na ipagpatuloy ang aming mga layunin at pangarap. Salamat, O Diyos, sa magandang kalusugan na aming tinatamasa, sa mga mahal sa buhay na nagbibigay ng liwanag at saya sa aming mga puso. Sa mga simpleng bagay, sa mga ngiti at yakap, kami ay natutong magpahalaga at magpasalamat. Ang mga ito ay paalala na sa kabila ng mga pagsubok, kami ay hindi nag-iisa. Ngayon, kami ay humihingi ng kapatawaran, O Diyos. Sa mga pagkakamaling nagawa namin, sa mga pagkakataong kami ay nagkulang sa pagmamahal at pagkalinga sa aming sarili at sa iba, kami ay nagsusumamo ng iyong awa. Linisin mo ang aming mga puso at isipan upang kami ay maging handa sa pagtanggap ng mga bagong biyaya na iyong inihahanda para sa amin. Lord, sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay nagnanais na palakasin ang aming pananampalataya. Naway patuloy kaming maniwala na ang iyong mga plano para sa amin ay punong-puno ng pag-asa. Sa bawat pagsubok na aming kinahaharap, tulungan mo kaming makita ang iyong mga kamay na nag-aalaga at naggagabay sa amin. Ngayoy kami ay nag-aalay ng aming mga pangarap at hangarin. Sa mga minimithi ng aming mga puso, itinatanghal namin ang mga ito sa iyo. Naway maging daan ang aming mga panalangin upang mas madali naming matanggap ang mga biyayang aming hinahangad. Gabayan mo kami sa tamang landas at tulungan mo kaming magtiwala sa iyong panahon, sapagkat alam naming ang lahat ng bagay ay may kanya-kanyang oras at dahilan. Panginoon, sa pagtingin namin sa mga hamon na aming naranasan, kami ay natutong magpasalamat sa mga aral na natutunan. Ang mga pagsubok na ito ay nagbigay sa amin ng lakas at karunungan. Sa bawat luha na aming ipinuhos, natutunan naming lumago at maging mas matatag. Salamat sa mga pagkakataong kami ay pinalakas mo sa aming mga kahinaan. Sa pagtatapos ng aming panalangin, kami ay lumalapit sa iyo para humiling ng kapayapaan at kaligayahan, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa aming pamilya at komunidad. Naway ang iyong kapayapaan ay sumaklaw sa aming mga tahanan at ang kaligayahan ay maging gabay sa aming mga araw.
Sa iyong mga kamay, aming inaalay ang aming mga panalangin at pasasalamat. Amen. Amang makapangyarihan, kami ay lumalapit sa iyo sa gabing ito, puno ng pasasalamat at pagninilay. Sa katahimikan ng aming mga puso, hinahanap namin ang iyong presensya, at sa mga sandaling ito, kami ay nag-aalay ng aming mga saloobin at damdamin. Salamat sa mga biyayang iyong ibinigay sa amin, sa mga tagumpay at mga pagkakataon na nagbigay liwanag sa aming mga landas. Sa pagtahak namin sa landas ng buhay, pinasasalamatan namin ang mga nakaraang biyaya, mga tagumpay na nagpatibay sa aming tiwala sa sarili, magandang kalusugan na nagbigay daan sa amin upang patuloy na mangarap at mangyari ang mga bagay na mahalaga sa amin, at ang mga mahal sa buhay na nagbigay kulay at kahulugan sa aming paglalakbay. O Diyos, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan at patuloy na nag-aalay ng aming pasasalamat sa mga ito. Ngunit sa gitna ng aming mga pasasalamat, kami rin ay humihingi ng iyong kapatawaran. Patawarin mo kami sa mga pagkakamaling nagawa namin, sa mga salitang nasabi na nakasakit sa iba, at sa mga pagkakataong kami ay naligaw ng landas. Naway mapuno ng iyong liwanag ang aming mga puso at isip, upang ang bawat pagkakamali ay maging aral at hindi hadlang sa aming pag-unlad. Sa paghingi ng tawad, kami ay nagiging handa na tumanggap ng mga bagong biyaya na iyong inihahanda para sa amin. Diyos, kami ay humihiling na palakasin ang aming pananampalataya. Sa bawat pagsubok at hamon na aming kinakaharap, tulungan mo kaming magtiwala sa iyong plano. Ang aming pananampalataya ay nagsisilbing ilaw sa madilim na mga daan, nagbibigay lakas at pag-asa sa mga sandaling kami ay nawawalan ng gana. Sa aming pagtitiwala sa iyo, kami ay natututo na hindi lamang ang mga biyayang material ang mahalaga, kundi ang pagkakaroon ng kapayapaan sa aming mga puso. Sa pagninilay ng mga hangarin at pangarap, kami ay nag-aalay ng mga ito sa iyo. O Diyos, pahalagahan mo ang aming mga pangarap mula sa maliliit na bagay hanggang sa mga malalaking layunin. Naway maging gabay ang iyong mga aral sa aming mga desisyon at sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway makita namin ang iyong kamay na nagtuturo ng tamang landas. Kasama ng mga pangarap, pinasasalamatan din namin ang mga pagsubok na dumating sa aming buhay. Sa halip na tingnan ang mga ito bilang mga hadlang, kami ay natutong makita ang mga ito bilang mga biyayang nagtuturo sa amin ng lakas at karunungan. Sa bawat hamon, kami ay nagiging mas matatag at mas handang harapin ang mga darating na pagsubok.
Salamat sa mga pagkakataong ito na nagbigay daan sa aming personal na paglago at pag-unlad. Sa pagtatapos ng aming panalangin, kami ay humihiling ng kapayapaan at kaligayahan. Naway hindi lamang kami ang magtamasa ng mga biyayang ito, kundi maging ang aming pamilya at komunidad. Ang kapayapaan ay isang biyayang dapat ipagpasalamat at ang kaligayahan ay isang regalo na dapat ipagdasal. O Diyos, sa gabing ito, kami ay nag-aalay ng aming mga puso sa iyo, umaasang ang aming mga panalangin ay maririnig at ang aming mga hangarin ay matutupad. O Diyos Amang makapangyarihan, kami ay lumalapit sa iyo sa oras na ito na puno ng pasasalamat at pag-asa. Salamat sa bawat araw na iyong ipinagkaloob, sa bawat pagkakataon na kami ay nakatanggap ng iyong mga biyaya. Sa mga sandaling ito, kami ay nagtitipon upang ipahayag ang aming mga saloobin at damdamin, upang magpasalamat at humingi ng iyong patuloy na gabay. Sa simula ng aming panalangin, nais naming ipahayag ang aming pasasalamat sa mga nakaraang biyaya. Salamat sa mga tagumpay na aming nakuha, sa mga pagkakataong kami ay naging mas malakas at matatag. Salamat sa mga magagandang alaala kasama ang aming mga mahal sa buhay, sa mga pagkakataong kami ay nagkaisa at nagdiwang. Sa bawat pag-ikot ng oras, kami ay minamasdan mo at pinapangalagaan, at sa mga biyayang ito, kami ay nagiging mas mapagpasalamat. Sa aming mga puso, kami ay humihingi ng kapatawaran. Sa mga pagkakataong kami ay nagkamali, sa mga salitang hindi namin dapat sinabi, at sa mga gawaing hindi nakabuti sa aming sarili at sa ibang tao. Naway linisin mo ang aming mga puso at isipan mula sa mga pasakit at pagkakamali. Bigyan mo kami ng lakas na muling bumangon at magsimula ng panibagong simula upang kami ay maging karapat-dapat sa mga bagong biyayang iyong ipagkakaloob. Diyos, sa aming pagninilay, nais naming pagyamanin ang aming pananampalataya. Itinataas namin ang aming tiwala sa iyo, na sa kabila ng mga pagsubok, ikaw ay laging nandyan upang kami ay tulungan at patnubayan. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang kami ay patuloy na maniwala sa mga bagay na hindi pa namin nakikita, ngunit nararamdaman na sa aming mga puso. Naway ang aming pagtitiwala sa iyo ay maging ilaw sa madilim na landas na aming tinatahak.
Sa mga sandaling ito, kami ay humihiling na makapagpahayag ng aming mga pangarap at hangarin. Naway ang mga ito ay maging daan upang mas maipakita namin ang aming mga talento at kakayahan. Ipinadarama namin ang mga ito sa iyo, at kami ay umaasa na sa iyong mga kamay, ang bawat pangarap ay magiging tunay. Naway bigyan mo kami ng inspirasyon at determinasyon upang patuloy na magtrabaho para sa mga layunin na aming itinakda. Kami rin ay lumalapit sa iyo upang tanggapin ang mga hamon bilang biyaya. Sa mga pagsubok na aming naranasan, kami ay natututo at lumalago. Salamat sa mga pagkakataong ito na nagbigay sa amin ng lakas at karunungan. Naway matutunan naming makita ang kabutihan sa likod ng bawat hamon at ipagpasalamat ang mga aral na aming natutunan. Sa pagtatapos ng aming panalangin, kami ay humihiling ng kapayapaan at kaligayahan, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa aming pamilya at komunidad. Naway maghari ang kapayapaan sa aming mga puso at isipan, at ang kaligayahan ay maging bahagi ng aming araw-araw na buhay. Sa mga biyayang ito, kami ay umaasa na kami ay magiging daluyan ng iyong pagmamahal at kabutihan sa iba. O Diyos na makapangyarihan, sa gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo na may mga pusong puno ng pasasalamat. Sa bawat pagpikit ng aming mga mata, hinihiling namin na ang iyong liwanag ay patuloy na magbigay gabay sa aming landas. Sa paglalakbay na ito, nais naming simulan ang aming panalangin sa pasasalamat sa mga nakaraang biyaya na iyong ipinagkaloob sa amin. Salamat sa mga tagumpay na nagbigay ng kasiyahan at pag-asa sa aming mga puso. Sa bawat hakbang na aming tinahak, ikaw ang aming naging kasama, at sa bawat pagsubok na aming nalampasan, ang iyong pagmamahal ang nagbigay sa amin ng lakas. Panginoon, kami ay humihingi ng kapatawaran sa mga pagkakamaling nagawa namin, sa mga pagkakataong kami ay nagkulang sa aming pananampalataya, at sa mga pagkakataong kami ay hindi naging mabuti sa aming kapwa. Naway maging daluyan ng iyong biyaya ang aming paghingi ng tawad upang ang aming mga puso ay luminis at maging handa sa pagtanggap ng mga bagong biyaya na iyong inihahanda para sa amin. Sa aming mga pagninilay, kami ay nananabik na palakasin ang aming pananampalataya. O Diyos, sa aming mga pangarap at hangarin, kami ay naglalakas loob na ipahayag ang mga ito sa iyo. Nais naming ilagak ang aming mga pangarap sa iyong mga kamay, sapagkat alam naming sa iyo ang lahat ay posible. Naway ang aming mga hangarin ay maging kasangkapan upang mas mapalalim pa ang aming ugnayan sa iyo at maging inspirasyon din sa iba.
Sa pagninilay na ito, aming iniisip ang mga hamon at pagsubok na aming naranasan. Sa halip na magreklamo, kami ay magpapasalamat sa mga pagkakataong nagbigay sa amin ng lakas at karunungan. Sa mga pagkakataong kami ay nadapa, natutunan naming bumangon muli at lumakad sa liwanag ng iyong pagmamahal. Sa pagtatapos ng aming panalangin, hinihiling namin ang kapayapaan at kaligayahan, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa aming pamilya at buong komunidad. Naway magsimula ang isang bagong gabi na puno ng pag-asa at pagmamahalan, at naway ang aming mga puso ay patuloy na maging bukas sa iyong mga biyaya. O Amang makapangyarihan, sa pagdapo ng gabi at sa pagdapo ng aming mga isip sa mga alaala ng nakaraan, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin, sa bawat tagumpay na aming natamo, sa bawat pagkakataon ng magandang kalusugan, at sa mga mahal sa buhay na patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa amin, kami ay lumuluhod sa iyong harapan at nag-aalay ng aming pasasalamat. Sa mga biyayang ito, natutunan naming pahalagahan ang mga simpleng bagay at ang mga pagkakataong nagbigay ng kahulugan sa aming buhay. Sa kabila ng mga tagumpay na ito, kami ay nagmamasid din sa aming mga pagkukulang at mga pagkakamali. Nais naming humingi ng kapatawaran, O Diyos, para sa mga salitang nasabi na nakasakit, sa mga desisyon na hindi tama, at sa mga pagkakataon na kami ay nagkulang sa pagmamahal. Naway ang aming mga pagkakamali ay maging aral na naglilinis sa aming puso at isipan. Bigyan mo kami ng lakas na tanggapin ang aming mga kamalian at ang pagpapahalaga sa mga aral na dulot nito. O Amang makapangyarihan, sa pagdapo ng dilim, aming kinikilala ang kahalagahan ng pananampalataya. Punan mo kami ng tiwala at pag-asa na sa bawat hakbang na aming tatahakin, ikaw ay nariyan upang gabayan kami. Sa mga panahong kami ay natatakot at nagdududa, ipaalala mo sa amin na ang iyong pagmamahal at pagkalinga ay hindi kailanman nagkukulang. Ang aming pananampalataya ay nagiging ilaw sa aming landas, nagbibigay ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Isinusumpa namin sa iyo ang aming mga pangarap at hangarin.
Sa bawat pangarap na aming inilalabas sa aming mga labi, naway magbigay ito ng inspirasyon at lakas upang ipagpatuloy ang aming paglalakbay. Itaas mo ang aming mga mithiin sa iyong mga kamay at hayaan mo kaming makatagpo ng mga pagkakataon upang maisakatuparan ang mga ito sa tamang panahon. Sa aming pagdedikar ng mga ito sa iyo, kami ay umaasa na ang mga biyayang ito ay darating sa aming buhay. Ngunit, O Diyos, sa kabila ng mga tagumpay at pangarap, hindi maiiwasan ang mga hamon at pagsubok. Sa halip na tingnan ang mga ito bilang mga balakid, kami ay nag-aanyaya sa aming mga puso na pasalamatan ang mga pagkakataong ito. Ang mga pagsubok na aming naranasan ay nagturo sa amin ng lakas, tibay at karunungan. Salamat sa mga hamong nagbigay sa amin ng pagkakataon na lumago at maging mas matatag. Naway ang mga ito ay maging bahagi ng aming paglalakbay patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Habang kami ay humihingi ng kapayapaan at kaligayahan, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa aming pamilya at komunidad, kami ay nagdarasal na ang mga biyayang ito ay magpatuloy na dumaloy sa aming mga buhay. Naway ang aming mga puso ay mapuno ng pag-ibig at pagkakaunawaan at ang aming mga tahanan ay maging kanlungan ng kapayapaan. O Diyos, sa aming paglalapit sa iyo ngayong gabi, kami ay nagpapakumbaba at nag-aalay ng aming puso't isipan. Patuloy mo kaming gabayan at pagpalain sa bawat hakbang ng aming buhay. O Diyos na makapangyarihan, kami ay lumalapit sa iyo ngayong gabi, puno ng pagpapahalaga at pasasalamat sa mga biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Sa bawat sandali ng aming buhay, narito ka, nagbibigay ng liwanag at gabay. Sa mga oras ng saya at hirap, nariyan ka upang kami ay palakasin at samahan. Sa mga sandaling ito ng panalangin, nais naming ipahayag ang aming taus-pusong pasasalamat sa mga nakaraang biyaya na aming natamo. Salamat, O Diyos, sa mga tagumpay na nagbigay sa amin ng lakas at inspirasyon. Salamat sa magandang kalusugan na aming tinatamasa at sa mga mahal sa buhay na patuloy na nagmamahalan at nagtutulungan. Sa bawat ngiti at yakap, nararamdaman namin ang iyong presensya. Ang mga ito ay mga paalala na kami ay hindi nag-iisa at kami ay minamahal. Sa bawat biyayang ito, kami ay napapaalalahanan na patuloy kaming magpasalamat hindi lamang sa mga bagay na natamo, kundi pati na rin sa mga pagkakataong nagbigay sa amin ng aral at karunungan. Ngunit O Diyos, sa aming paglakad sa landas ng buhay, kami rin ay hindi nakaligtas sa mga pagkakamali. Nais naming humingi ng kapatawaran para sa mga pagkukulang namin sa sarili at sa aming kapwa.
Linisin mo ang aming mga puso, O Ama, at bigyan kami ng pagkakataong magsimula muli. Sa paghingi ng tawad, naway mapuno kami ng bagong lakas at pag-asa at maging handa sa pagtanggap ng mga bagong biyayang iyong ipagkakaloob. Panginoon, sa gitna ng lahat ng ito, itinataguyod namin ang aming pananampalataya sa iyo. Sa bawat hamon na aming hinaharap, kami ay nagtitiwala na Ikaw ang aming sandigan. Ang aming pananampalataya ay nagbibigay sa amin ng lakas at pag-asa upang patuloy na mangarap at mangarap. Nais naming ipahayag ang aming mga pangarap at hangarin sa iyo, O Diyos. Sa bawat pangarap na aming itinatakda, naway maging daan ito upang mas mapalalim ang aming relasyon sa iyo at mas madaling matanggap ang mga biyayang aming minimithi. Bilang bahagi ng aming paglalakbay, hindi rin namin maiiwasan ang mga pagsubok at hamon. Ngunit sa halip na tingnan ang mga ito bilang mga balakid, kami ay nagpapasalamat sa mga pagkakataong nagbigay sa amin ng lakas at karunungan. Sa bawat hamon na aming nalampasan, kami ay lumalakas at nagiging mas matatag. Salamat sa mga aral na aming natutunan at sa mga pagkakataong nagbukas ng bagong landas para sa amin. Sa pagtatapos ng aming panalangin, O Diyos, kami ay humihiling ng kapayapaan at kaligayahan, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa aming pamilya at komunidad. Naway maging daan ang iyong mga biyaya upang kami ay magsama-sama sa pagmamahalan at pagkakaisa. Ang kapayapaan at kaligayahang ito ay mga biyayang dapat ipagpasalamat at ipanalangin. Patuloy kaming umaasa na sa bawat araw kami ay makakatanggap ng iyong mga biyaya at sa bawat gabi kami ay makakapagpasalamat sa mga ito. Amen.